Hello mga kapatid. Ngayong araw, sabi ni Tatay Ver ay naikabit niya na yung mga kailangan para sa pag-upgrade nitong Drumshield namin. Kasi itong prototype Drumshield namin ay nakitaan ko ng mga problema gaya nito sa aming bisagrang salamin. Ano, mabilis siyang mabasag. Dahil flexible nga itong acrylic panel natin. Pagka nauusog siya at sobrang weak nitong mga bisagra na salamin, nababasag siya. So, nagkaroon ako ng plano na lagyan siya ng ng lagayan talaga. Parang mangyayari, hindi na siya magiging ganyan, kundi i-sliding, ay ano na siya, kumbaga ilalagay na lang ng ganun. Tapos meron siyang parang mga poste na ganyan. Dito, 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 tas dun. Mamaya papakita ko sa inyo yung plano tsaka yung product.
Ang hinahanap ko yung plywood na panglalagay ko dun sa ano, pinakaano para medyo nakataas pa siya.
Ay, lalagyan nyo pa siya ng ano dito tayo sa ilalim.
O yun sa ilalim, mga pantay ng yun para. Kaso wala akong makuha ang plywood, eh, gawa akong plywood.
Oo. Tumatayo na pala tayo ng kusa, ano.
Ito lang.
Ayos, okay na rin ho pala eh.
Kahit hindi na siguro ano, basta ano mo lang na.
Oo, tay. Ganda. Ang ganda, tay. Yan. Ito na po yung ano, yung ginawa ni Tatay Ver. Galing po talaga ng ano namin, ha. Aming <laughs> karpentero. <laughs> Ganda na pagkagagawa, oh. Parang sa frame ng ano, ng mga paintings. Yan. Ito yung ano, paglalagyan niya.
Ayan, sasalpak na lang natin dyan.
Oh, yan. Tama yung nasasalpak dito.
Kung medyo masikip, ano naman yun, kakataman lang ng konti yun dahil plastic naman yun.
Apo.
Hindi naka-fiber.
Apo, madali na naman humakat tayo, no? Ganda, tay.
Ano?
Oo. Yan, folding pa yan, oh. Oh, galing.
Diba?
<laughs> Hello mga kapatid, update doon sa upgraded natin na Drumshield. Ito na siya ngayon. Pininturahan natin siya kagabi, Saturday night. So first coating pa lang. Hindi ko alam kung isi-second coat ko pa siya. Tapos ito na siya, nakabit na siya yung acrylic. Yan. Tingnan niyo mga kapatid. Yan, ganyan na magiging itsura niya. Yan. Medyo may aayusin pa dyan kasi hindi siya pantay, oh. Yan. Yan na yung magiging ano niya, itsura niya mga kapatid. Pag nailatag na siya dito. Tutusin, hindi pa tapos yan kasi bumubuka pa siya dito.
Hindi pa siya. Kailangan siya ng may tatali dito siguro. Ayun na mga kapatid. So ito yung ano, halos finished product na kasi nakapantay na siya. Oh. Pinantay pala ni Tatay Berto tsaka ni Gab kagabi. Yan oh. Oo, nakapantay na siya. Di ba yung sabi ko sa inyo na ano siya, parang naghihiwalay yung ganito lagayan. Ayun, hindi nagaano. Kasi ang ginawa ni Tatay Ver, nilagyan niya ng nylon. Ito, ayan oh, sa magkabila. Ngayon, mas okay-okay na yung itsura niya. Ganyan na. Wow. Ito tayo. Yun. So, okay na siya. Hello mga kapatid, ito na yung aming upgraded Drumshield. Mula sa pagiging ganito, ay ganito na siya ngayon. Turididing! Meron na siyang base. Dahil nakaraan kasi nakaano siya. Nakadikit siya, 'di ba? Nakita niyo naman sa unang video natin, nakadikit siya, nakabisagra. At ang reason kung bakit in-upgrade ko siya ay dahil hindi siya ganun katibay. Kaya ang naisip ko ay gawin ang ganitong plano. Tsing! At isinakatuparan ni Tatay Ver. Tsing! So ito na siya, i-review natin siya ngayon. Yan, kakatapos ko lang maglinis sa pamamagitan nito. Tsing! Yan, tingnan nyo. Okay, una mga kapatid, ang ginawa natin, ang ginawa ni Tatay Ver pala, ay yung base ito. Oh. Ang ideya kasi nito ay para siyang ano, yung isasalpak na lang tong ano, acrylic sheet. Parang i-slide ng ganon. Para madali na lang siyang isaksak. Kaya ang style niya, bumili kami ng kahoy na ganito muna. Nakalimutan ko sukat nito. Basta ganyan. Tapos ito yung ano, quarter C na tinatawag. Parang sa mga frame. Yan, para dyan yan. Yan ang magiging ano niya, palaman. Hindi pa nga ito masyadong maayos kasi may ano pa siya, lumalabas pa. Tapos same as dito din, may papalaman siya. Yan. Tapos pagkatapos nito mga kapatid, apat yan, di ba? Apat, nagawa. Uy, huwag dikitan. Ah. Sabi nandito naman sa loob nito. Ang maganda nito, folding kasi siya. Ah, lapit oh. Yun, folding kasi. Tingnan nyo to. Ching! Nakabisagra. Bisagrang bakal na siya. Kung dati dito siya sa may salamin, bisagrang salamin na tigta tatlo. Dito na siya sa baba. Yan, hindi na mababa na mababasag to. Kasi syempre bakal naman yan, di ba? Hindi na siya mababasag. Meron siya dito isa. Doon din, doon. Yan, bali tatlong nakabisagra. Kaya na-fold din to. Kung Ipo-fold din talaga yan. Yan. So, mas lumuwag-luwag at kumunting taas siya kaysa sa normal na height niya. Ayun lang. Tapos pininturahan ko na siya ng ganyang kulay para kahit papaano ay bumagay-bagay naman sa stage. Ayan o.
Nothing could ever keep us apart. It's never too far to reach you out. Your voice like a whisper.